Nag-live si Belle Mariano kanina sa ini-endorso niyang pabango na Juicy Cologne. Tunay na napakalakas ang impact niya sa mga endorsement dahil naka 1 million likes pa sila. At hindi lang 1 million likes, naka-sold out lahat ng Juicy Cologne. Talagang hinintay ng mga fans ang live ni Belle Mariano. At nagbasa pa nga ng comment si Belle kanina. Grabe, napaka-fresh niyang titigan sa live kanina. At samantalang si Donny Pangilinan nasa taping naman. At parang binigay ang Tinkerbell. Nagpasalamat pa si Nato at sabi niya ay wala na siyang boses. At syempre, hindi pwedeng wala rin si Belle. Si Belle ay binigyan siya sa parking at si Donny naman binigyan siya nung pauwi na siya. At nagpost pa nga si Belle na kasama niya ang kanyang family, Family Tiu. Talagang makikita mo na love na love nila si Belle.